Sobrang red flag pala nito ni Dao Ming Si, no? Dao Ming Si, Dao Ming Si, basta yun na yun. <laughs> Pag-usapan natin tong scene na to sa may Meteor Garden na napanood ko lang nitong nakaraan na sumira sa alaala ko sa Meteor Garden. Totoo pala yung kasabihan, no? Kapag tumatanda ka, nagbabago na rin yung perspective mo eh. Okay, so ito yung scene and hindi ko na maalala kung anong nangyari before this scene, pero hindi na mahalaga yon. Makikita nga natin dito si Sanchai na meron siyang binabasang papel, tapos naglalakad-lakad lang siya, tapos dito nga siya magugulat kay Dao Ming Si. Unang-una, grabe, walang social awareness si Sanchai. Kung ahas tong si Dao Ming Si, natuklaw na siya eh. Mga girls, <laughs> kung ganito kayo tignan ng boyfriend nyo, tapos nanlilisik yung mata, kabahan na kayo, makipaghiwalay na kayo agad. So ayun na nga, sa sumunod na eksena, dito na ako nagulat tsaka medyo natawa eh. Kasi bigla ba namang hinawakan sa leeg si Sanchai? <laughs> Ano akala mo dyan, Dao Ming Si, tuta? <laughs> Ewan ko kung poor translation lang ah, pero natatawa lang din ako doon sa linya niya na, "Walang hiya ka, Sanchai, magbabayad ka." <laughs> Why so aggressive, bro? Dito pa lang sobrang red flag na eh. Sa scene kasi na to, pinagbibintangan ni Dao Ming Si si Sanchai ng something na ginawa daw niya na hindi ko na nga maalala. Pero syempre, kahit babae or lalaki, wala kang karapatan na ganyanin yung isang tao. Bakit mo hahawakan sa leeg tapos ayaw mo pakawalan? Tapos ito pa, sa sobrang galit ni Dao Ming Si, bigla ba namang sinuntok yung pader? Ano kasi Tom Rodriguez? <laughs> Grabe pa yung buwelo niya eh. Akala mo mamamana eh. <laughs> Advice lang ah, kung yung partner mo aambahan ka ng ganyan, makipaghiwalay ka na. For sure, gagawin ka niyang punching bag. Tatawa pa ako dito kay Sanchai, sabi pa niya, "Aba, seryoso siya doon sa galit niya." Abay, oo. Nung hinawakan ka pa lang niya sa leeg, dapat nakuha mo na yun eh. Kung ano man yung ginawa ni Sanchai before this scene, I'm sure na hindi naman ganun kalala na kailangan umabot pa sa ganito eh. Tapos next scene nito, tumatakas na nga si Sanchai, tapos humihingi nga siya ng tulong. Alam nyo, kung yung away nyo umabot na sa habulan tapos humihingi ng tulong, dapat isipin mo kung tama pa ba yung relasyon nyo eh. Tapos ang nakakatakot pa para kay Sanchai sa may scene na to, ang laki-laking tao pa ni Dao Ming Si tapos hahabulin siya sa walang katao-tao. Again, hindi ko na maalala kung ano yung context ng scene na to, bakit nga ba sila nag-aaway. Pero itong si Dao Ming Si, nung nahuli nga niya si Sanchai, bigla ba namang puwersahang hinalikan? Nako, Dao Ming Si, patong-patong na yung kaso mo. Bakit kaya, bakit ka ba tayo kinikilig dati kay Dao Ming Si tsaka Sanchai? Alam mo yung trend na sinapak, tapos nilibre ka ng jowa mo pagkatapos, tapos okay na kayo ulit? Ganun yung same vibes dito. <laughs> Kahit sabihin mong nadala lang ng galit kaya niya nagawa yon, hindi naman magandang rason yun eh. Ano yun? Ay, galit ako, kaya mangmamanyak ako. Anong klaseng dahilan yan? Regardless kung partner mo man or hindi, hindi ka pwedeng mamilit na mangkiss. Ha? Tapos hindi lang niya pinipilit makipag-kiss si Sanchai ah. Sinira din niya yung damit ni Sanchai. Like what the hell? Kung ganyan yung boyfriend mo, hindi mo lang hiwalayan eh. Ipakulong mo pa. Awang awa ko kay Sanchai dito. Nako, Diyos ko, Dao Ming Si, hindi ka man lang naawa. Hindi talaga natuturo ng pera yung manners eh, no? <laughs> Tapos anong sunod, magpapatugtog kayo ng sad music? Like, Hindi! Ipakulong niyo si Dao Ming Si. Tapos noon, dito na nga napaupo si Sanchai habang umiiyak. Tapos itong si Dao Ming Si, parang gulat na gulat yung reaksyon niya eh. Like, ikaw kaya ganyan eh, hindi ka ba iiyak? Ang kapal pa ng mukha nito ni Dao Ming Si, ang sabi ba naman niya, huwag ka nang umiyak. Tanga ka ba? Pinilit mong makipaghalikan, tapos sinira mo yung damit niya, tapos sasabihin mo huwag umiyak? Ha? Kung yung Uniqlo Airism shirt ko nga, sirain mo, baka magsuntukan pa tayo eh. Tapos yung nakakadiri pa dito, imbis na mag-sorry itong si Dao Ming Si, nakapag forehead to forehead siya, tapos kinis niya lang yung noo ni Sanchai. Ang kapal ng mukha ng lalaking to, no? Isipin mo, matapos kang magbigay ng lifelong trauma sa isang tao, bigla mo lang ikikiss sa noo? Ha? Mag-sorry ka muna ng maayos, ano ikikiss mo lang sa noo tapos okay na? Sira ulo ata. <laughs> Tapos itong si Dao Ming Si, imbes na i-comfort niya ng maayos dahil nga sa napakasamang ginawa niya, ang sabi ba naman niya, tumahan ka na. Anong tumahan? Baliw ka ba? Hayaan mong umiyak yung tao. Nakakatrauma kaya yung ginawa mo? Kung ikaw kaya ganyan, hindi ka ba iiyak? Baka nga mamaya habang buhay na dalhin ni Sanchai yan eh. Gaganunin mo tapos sasabihin mo ng tahan ka na. Eh di sana hindi mo binastos para hindi umiyak. Okay ka lang ba, tol? Ang kapal pa ng apog nito, sabi pa niya, hindi na kita ulit sasaktan. Hi! Thank you ha! <laughs> Fact na nagawa mo yan one time, ibig sabihin, kaya mo yan gawin ulit. And kung mentally, baka pwede pa eh. Pero kung physically mo ginawa, hindi mo na dapat patawarin pag ganyan eh. In the first place nga, dapat hindi mo sinasaktan yung tao eh. Tapos sasabihin mo hindi mo na uulitin. Dapat hindi siya nangyari in the first place. Yung iba sasabihin, nadala lang ng galit eh, or baka lasing. Hindi dahilan yung pagiging lasing or galit para magawa mo yun. Kumbaga, inborn ka lang talagang manyakis kaya mo nagawa yun. Ngayong napanood ko tong scene na to, parang ayoko na pala na Meteor Garden. <laughs> Huwag pa natin pag-usapan yung pagsampal sa kanya. Huwag na natin pag-usapan yun kasi pag doon pa lang wala na. Sarado na yung Meteor Garden. <laughs>